So, hi guys! Kumusta? Ako nga pala si Lynlyn and si Michael. Ayun!
Uy!
<laughs> Uy, nahulog ka!
Nahulog ako! Anyari?
Oh no! Kailangan natin maghanap ng white!
Lo.
Nandito kami ngayon sa Color Block, which is a minigame.
Lo.
Uy, hindi nahulog si Michael pero nandun na siya sa dulo.
Siyempre. Expert ako eh.
Expert. Ba't kaya yung position nito?
Expert ako eh.
Ayan. So, kailangan lang naman natin tumayo dun sa mga kulay kasi kapag tumayo ka sa maling kulay, eh mahuhulog ka syempre. Ayan, let's go sa color gray.
Eh, ba't ka kasi tatayo sa maling kulay?
Ah! Ah! Oh, wait, what? Ba't ako nakalipad dun? Ayun!
Lala, ano yung magenta?
Ay, parang, ay, <laughs> di mo alam yun.
Hindi ko alam yun. Ah, nahulog si Lynlyn! Nahulog si Lynlyn!
Nahulog ako!
Nahulog si Lynlyn!
Mahulog ka din sana!
Hindi ako mahulog kasi ako ang pinakamalakas dito.
Oh, magenta ulit. Ayan! Uy, nahulog siya! Nahulog yung tao sa ibaba natin. Blue. Ito ba yung blue?
Blue, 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 blue.
Hindi!
Ha ha!
No!
No!
<laughs> Nahulog ka din.
Ay!
<laughs> Purple.
No!
Purple. No!
La!
Nahulog din si Michael. Wala na si Michael.
Nawala.
Uy, red. Grabe, ang hirap naman anuin ng yung ibang kulay dito.
Nyak.
White! Oh no! Ayan, mahulog na din sana sila dun. Anong kulay? Gray. Ayan, ito gray to gray. Oop, nakaka-survive na ako, Kel. Uy, may rainbow! Lime.
Wala, maduga, binayaran mo ata yung game eh.
Hindi ha! Ayun, nahuhulog na sila. No, ang layo! Ah! Ayun, tikal. Ang dali lang naman pala nitong game na to. Kaso nahulog nga lang tayo ng, ano, dalawang beses. Light red? Light red! No! Nahulog ako!
Ma! Ah, nahulog.
Ba't may pa light red?
Nahulog.
Pwede naman gawin pink yun! Ay, may pink na pala na kulay. There is no winner. Ayun, nahulog na pala lahat. Grabe, ang hirap naman nun. Mahirap pala tong game na to kahit...
Hindi, ako, ano, basic lang yan sa akin, basic lang.
Ay, we. Sure ka na ba na mananalo ka dun sa color chairs kasi di ka nanalo eh.
Oo nga, wait lang.
Uy, butterfly mode.
Hindi, ano yun, maduya yun kasi, ano, inano, dinaya mo ako.
<laughs> Oh, sumasayo ako. Panis. Woo! Spin to spin.
Uy, ano to?
Uy, dark green. Ayun, nasa dark green na ako.
Sana mahulog si Lynlyn. Sana
Hindi. Uy, nahulog.
mahulog, sana mahulog.
Gray! Ito, gray to, diba? Ayan. Ba't parang ano, parang inaano ako nung mata ko na hindi yun yung kulay. Ayan! Uy, ang taas pala ng talon natin. Akala ko yung butterfly yung nanalo. Hindi pala. Ayan. Uy, <laughs> no! Uy, mananalo na ako. Sure ball!
Ako, mananalo na talaga ako kasi ano eh. Kasi basic lang to eh.
Ayan. Ay, wow ha. Nakakalipat-lipat sila dito. Talon! Ayun. Ayun, nahulog. <laughs> Hindi siya umabot. Purple!
Uy!
Purple!
Uy! Uy!
<laughs> Muntikan!
Bye-bye! Sayang.
Hindi ano Babay ka dyan.
Sayang, sayang, sayang.
Dark green. Eto, dark green. Hala, apat na lang tayo, kill. Magenta. Ito? Hindi! Ay! Tama! <laughs> Nahulog si Michael.
Di ko nakita lahat agad.
Ah! Ayun, dalawa na lang kami. Uy, papanalo, mananalo ako. Uy, dark blue. Ah! No! Natalo ako! No! Ala, siya na lang isa. Ayun na nga, natalo ako! No! Dapat panalo ako! Ba't sila nandun sa taas, by the way? Paano sila nakapunta dun? Uy, riding mode! Sa riding mode, Kel!
Riding mode. Kung sasakyan ka dyan.
<laughs> Kabayo, syempre!
Sige.
Uy, nasan yung kabayo ko? Ayan! Green!
Uy, angas. Ito ba yun?
Angas! Ito, <laughs>
Ay, nahulog.
eh! May kabayo ako. Uy, dark blue daw!
Dark blue, dark blue, dark blue.
Ano ba yan? Ang hirap anuhin! Ayun, nahulog siya.
Eh, angas.
<laughs> Ay, natumba si Michael!
Angas. Eh, angas ang donkey guys.
Ba't ka natumba sa ano ko?
La! Hindi, hindi, ay!
<laughs>
Ba't ako lumipat? Iba yung tsura ng kulay. Maduya, maduya.
Anyari, ba't nahulog ka sa kabayo?
Maduya, maduya, maduya.
<laughs>
Maduya. Hindi, nag-iba yung kulay.
Ha? Ano, nag-iba ng kulay?
Nag-iba itsura eh.
Nakita sa camera, Kel. <laughs> Nagtaka ako, ba't nahulog ka sa kabayo eh?
Maduya yun. Eh, parang nag-iba itsura ng kulay eh.
Green daw. Saan yung green? Ah! Parehas kami nahulog. No, there is no winner. No. Ba't parang nakakalito yung kulay? Ang hirap na. Or sadyang tumatanda lang talaga ako. Charot. Kel, galingan mo naman manalo dito, Kel.
Wait lang kasi!
<laughs> Uy, may dolphin mode. Sa dolphin mode tayo. Or giant mode. Ayun, sa dolphin mode sila nagbo-vote. Ang putla naman ang kulay ng skin mo, girl. Uy, nasa tubig tayo ah. Hala, mahirap to.
La, wait lang!
Kel! <laughs> Ay, tulog si Michael. Ayan, di tayo makatalon. Saan yung block? Ito, block to. Ayan. Uy, no! <laughs> Di siya nakapatong ng maayos. Ayun, naiinis si Michael, guys. Ano ba nangyari, Kel?
Di ko nakita eh. <laughs> Nagsiselfone ako eh.
<laughs> Ba't kasi nagsiselfone? Ayun, ito block to, diba? Ay! No! Nahulog ako! Ang daya!
Ah, nahulog.
Ang daya nung dolphin! Hindi siya pumatong ng maayos doon.
Wala, huwag ka na magreklamo, Lin! Kasi mahina nila lang.
Magreklamo talaga ako. Uy, may dolphin siya, oh! Ay, siya yung nanalo. Panis. Di pa ako nananalo dito, ah.
Panis, panis, panis ka, panis ka.
Daya naman. Eh, <laughs> tingnan mo. Eh! Uy, nangyari sa akin.
La, namatay.
Uy, tumayo bigla.
Ano to?
Ano to? Ghost.
Glider mode? Uy, ghost mode tayo.
Ano yung ghost mo?
Ay, ano ba yan? Di sila nag-vote sa ghost mode. Halloween pa naman eh. Charot. Ah, double block mode. What's this? Ito dito red. Uy, ang tangkad naman ni Miley. Ah, may isa pang ano, block dun sa baba.
La, saan yung gray?
Get.
Nakakasilo kasi.
Kaya nga eh. Parang ano, inuuto tayo nung mata ko.
Nag-iiba yung light red!
Light red ito.
Ala, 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 ala! Lali, lali!
Ah, wala.
Sayang, sayang, sayang.
Mananalo ako syempre. Uy, yellow, yellow.
Yellow, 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 yellow.
Ba't ka sumusunod sa akin?
Eh, doon malapit eh.
Oh, green daw.
Ayaw mo ba?
Ito, green ba to? Ay, green to.
Ala, ala, Lin, ala, Lin.
Baka kasi light green. <laughs>
Ala, Lin.
Ito, orange daw. Ay, di naman to orange eh. Parang brown. Wait, colorblind lang ba talaga ako? Ito, to. Ayan. Ito, dark blue. Ayan, ang galing ko naman maglaro. Uy, nandun na sila sa baba. Uy, purple. Ito. Ah! No!
Ah! Nahulog ako.
Nahulog! Nahulog ka din.
Di ko napansin.
<laughs> Ayan!
Ah! La!
Ay, nahulog!
Ba't nawala?
Naubusan ka ng time. Alo, layo ng bro.
Nawala, maduga.
Ah! Ito, black. Ito, black! Boom! Yun, nahulog din yung isa dun. No! Gusto ko manalo! Gray! Ito, gray. Boom! Nahulog. Cyan! Ito, cyan. Boom! Nahulog. Ba't parang ang hirap anuhin ng color dito, no? Dark green. Ito. No! No! Bakit? Ayan, walang nanalo! Ang hirap! Kasi parang nagpa-process pa kasi yung mga mata namin. Tapos ang bilis pa maubos ng time. Grabe, ang tangkad naman ng mga tao dito. Uy, wow! Ganyan pa talaga yung itsura. <laughs> Ganyan yung itsura mo, kuya. Fun mode. Okay, dyan tayo sa fun mode. Ganyan yung itsura nito. Parang maganda siya. Ang ganda mo naman, kuya. Okay, game start in 1 second. Uy, cyan.
Ayan. Uy, ba't may hangin?
Fun mode. Uy, <laughs> inuubos yun. Hey, excuse me. Uy, hindi pa New Year, Kel.
Got.
Inom ka ng gamot. <laughs> Cut mo na, cut.
Sakit ng lalamunan ko.
Uy, sumasayaw pa tong iskill na to, panis.
Ay, kaya ko din yan.
Live.
Basic yan, basic.
Ah! Uy, nahulog sila lahat. Ayun, sayawan ko kayo eh. Dark blue, ayan. Ayan. Eh! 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 <laughs> Orange ito. Eh! <laughs> Angas!
Eh, angas.
Try mo nga sumayaw din, Kel.
Hindi pa ako nahuhulog, oh. No, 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 no!
Eh! Ah!
Ah, nahulog!
<laughs> Ba't ganon? Ba't hindi pa ako nananalo?
Nahulog ako, mananalo na ako, Lin.
Uy! Ala, dalawa na lang kayo.
Mananalo na ako, Lin.
Uy, ba't natapon siya?
Para sa'yo to, Lin. Mananalo ako, Lin.
Sige, go!
Let's go, Lin. Let's go, Lin.
Panaluin mo yan.
Cheer mo ako, cheer mo ako, cheer mo ako, cheer.
Go, Michael!
Cheer mo ako, cheer, cheer.
Sana mahulog ka.
Ano ba? Yes!
Ay!
Yeah!
<laughs>
Panalo!
<laughs> Grabe, ang galing ni Michael.
Panalo!
Di pa ako nananalo eh.
Panis, panis ka na naman.
Wow ha! First time na kita nakitang nanalo. <laughs> Uy, riding mode ulit. Yeah, let's go to the riding mode. Kasi gusto ko manalo gamit yung... Uy, flower! Ano ba yan? Pero okay na din to. Color blue! Blue! Ito blue. No!
No, di ko napansin.
No!
<laughs> Nawala.
Ano ba yan? Blue yun eh! Ay! Ano ba yan? Para kasi nag-merge yung mga kulay nila. Lugi ako, men. Hi! Ang goal natin ngayon is ang manalo ako. Di pa ako nanalo. Si Michael nanalo na. Ayun, dalawa na lang sila. Sana matapos na. Ayan, dali lang nito. Brown. Oh, dark green! Oh, dark green daw! Yan. Ba't ba kasi na ano nila? May light green, light blue, light jewel, may lime pa, tapos ganun. Ayan, nanalo si ano, si Penguin yung damit. Ang cute ng damit eh. Eh, di pa ko nananalo. Di pa ko nananalo. Butterfly mode. Ano to, skate mode? Sige, go tayo sa skate mode. Gusto ko matry yan. <laughs> Ano nangyayari sa... <laughs> Hey, skate mode. Ping, ala, ang hirap naman nito. Ala, ang hirap. Uy, nawala si Michael ah. Guys, nawala si Michael, guys. Nanalo na kasi siya. Ayan. Eh, kala nyo kayo lang makakapag-emote? Mananalo ako. Ayan, oh, magiging pro ko dito. Ayan. Orange. Ito, orange. Yan, parang brown. Yan, nahulog. Deserve. Blue! Ito, blue to. Di naman to violet, right? Yan. Ah! So, let's go sa cyan. Ito, to. Uy, <laughs> ito. Hey! Black! Ito, black. Ano ba yan? Parang hindi tayo mananalo dito, ha? Red. Yan, nahulog. Uy, dalawa na lang kami nung Easy. Magpatalo ka na, please! Ito, brown. Oh, muntikan pa tayo nahulog dun. White! Ito, white. Ah! <laughs> Brown! Ito, brown! Mahulog ka! Ayan, bakit di siya nahulog? Pink! Ito, pink. No! Nahulog kami dalawa! No! No! Ang hirap naman manalo dito sa game na to, man! Malapit na akong manalo eh! Uy, parang nagbubugbog, nag-ano sila dito ah. Ano to? Cloud mode. So, okay, doon tayo sa cloud mode kasi madami nag... Ba't ang tatangkad naman ng mga taong to? Ba't ang tangkad niyo po? Tapos ako, ang lit-lit ko. Ito cloud mode. Sheesh! Orange daw. Yeah, ito orange. Si Michael. Michael! Boo! AFK si Michael, guys. Blow, blow, blow. Ito blue to blue. Yun, walang nahulog. So far, wala pang nahulog. Si Michael pa lang. Uy, ito, laki naman tong triangle na to. Yan! Eh! Tapos si green. Ito. Mahulog. No! What? No!
No?
Nahulog ako. Ang daya naman itong larong to.
Wow.
Parang inuuto yung mata ko na yun yung kulay.
Wala ako talaga pinakamalakas.
Hindi pa ako nananalo eh.
Wala na, tama na, Lin. Di na matatapos yung video, Lin.
No!
Tama na, Lin.
Ba't ka nakikiti ka palagi ha? Ayun, nanalo si Starlight.
Kasi masaya ako na natatalo ka.
Ha, ganon. Di pa ako nananalo.
Oo, ganun yun, ganun yun.
Di pa ako nananalo. Gusto ko manalo.
Ito guys, di na matatapos yung video guys kasi di pa nanalo.
<laughs> Ba't naging ganyan yung mic mo? Escape mode.
And then, nag-ano, si pinakamalakas.
Mic test! Mic test! Test mic! Oh, ito mahirap to kill eh. Blue daw, blue! Yan, ito diba?
Uy, ba't may escape?
Naka-escape mode! Panis! Tapos pink. Ito pink. Ito ba or yan?
Basic lang, basic.
Ay, hindi yun. Nobel, parang nauuto talaga yung mata ko eh. Blue. Ito blue talaga to.
Wala, mahina ka talaga, Lin.
Yung mata ko lang ata yung <laughs> mahina.
Wala, Lin.
Hindi! Pro ako dapat.
Wala, Lin.
Dapat nanalo na ako eh.
Anong pro? Anong pro? Wala, Lin. Mananalo na naman ako, Lin.
Nahulog. Ito, yun, diba?
Mananalo na naman ako.
Ito, diba? Susunod na nga.
Di ba sure? Di ba sure?
Ano ba yan?
Wala, sumunod. Bawal sumunod.
Nagda-doubt yung mata ko eh. Yellow, yellow. Ito, madali lang.
Wala na, Lin.
Yan.
Wala na, Lin.
Hindi ha. Tapos, orange.
Orange?
Ito. Uy!
Uy.
Buti nasalo ako.
Sayang, hindi si...
No. White. No!
No, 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 no.
No! Nahulog ka din.
Hindi ako yun.
Ah! Ba't hindi ako na nanalo? Pero yeah. So kung gusto niyo pa mag-ganitong klase video, click nyo lang yung video sa screen nyo!
At kung nag-enjoy kayo, mag-iwan nyo lang ng subscribe. Kahit ako pinakamalakas. Comment nyo guys, hashtag Michael pinakamalakas. Di kaya talaga.
Nagets nyo? <laughs> Ayan, walang nanalo. Hindi ka nga nanalo, Kel eh.
So, comment nyo, Michael pinakamalakas. Lynlyn pinakamahina.
Oh, Michael Pin. No! Hindi ako mahina. Pero yeah, guys.
Lynlyn pinakamahina.
Pero yeah, guys, thank you that umabot ka sa dulo ng video. Uy, may flying carpet. Pag nanalo tong flying carpet, hindi siya nanalo.
Sa Lin.
Napuputol yung boses mo!
Basta di ka mananalo.
Mananalo ko, syempre. Try ko pa to last one.
So, hi guys! Ako nga pala si Lynlyn.
Uy, ba't sino yan? Si Wetsky! Umalis ka dito!
So, hi guys! Guys!
No!
Hindi na ako sinasama sa laro, guys.
Eh, busy ka eh!
Guys, ganyan yan si Lynlyn, guys. Di niya na ako sinasama.
Iba talaga pag
Ala, ano yan nilalaro nyo? Ano yan?
Naglaro kami nitong color block. Di pa ako nananalo.
Sana malaglag si Lynlyn. Sana malaglag si Lynlyn.
No! Hindi pwede yan.
Bakit naka-hoverboard ka? Paano yan?
Ano? Mode ng game!
Mode ng game cheater.
Hindi ah.
Saan si Michael?
Ewan ko dun.
nawala.
Haha, deserve nalaglag.
Eto, pink. No!
Nalaglag.
No! Pink yung inapakan ko! Pero yeah.
Haha, deserve, deserve, deserve.
No! Sumali pa talaga to para mangulit eh.
Haha, haha, haha.
Ha ha ha.